Whew! Sup mga tol? So ayun, magkikita kami ulit ni Chris ngayon. Uh, ahon kami. Di pa alam kung <laughs> saan kami aahon, pero most probably malapit sa kanila. Baka Tikling or Domsa or Cabrera. Bahala na. Yan. Gamit ulit natin yung bike ni Kuya Chris, G T Avalanche. Yan. Dala ko ng bag. Ito. Yan. Hindi siya legit na Chrome Industries. Nabili ko lang to sa Shopee nun. Nagdala ako ng bag kasi parang uulan. Yan. Medyo makulimlim. So, padyakan ko na muna. Mamaya na lang ulit mga tol. Let's go! Whew! So, ayan mga tol. Felix Avenue na tayo. Dito tayo banda sa may Santa Lucia area. Hindi ko alam. <laughs> Pag nagsasapatos ako pag tuwing mag-ride kami nila Chris, laging umuulan. Pero hindi pa naman, well, lipas na yung ulan. <laughs> Hindi pa naman umuulan ngayon. Pero ito, wag na sanang umulan. Medyo makulimlim pa rin. Not sure what time na ngayon. So ito, padyakan ko na muna to. Mamaya ulit, let's go! Woo! So mga tol, nandito na tayo sa Tikling uh, Rotonda. Ayan, nakita ko kanina. So, nag-message si Chris, pupunta na din siya dito. Medyo malapit-lapit lang siya dito. So hinga lang tayong konti, baka mag yan, buko muna tayo. Kaya ulit, let's go! You know, Chris Robes. Tayo akyat.
Cabrera.
Ayan, medyo matagal-tagal na ako hindi nakahon doon mga tol. Uh, ayan. Padyakan na namin, baka umulan. Kaya na lang ulit.
Eh, sa akin na, tapos din kami. Basic kay Chris, basic. <laughs>
Parang bitin nga eh, ulitan.
Sabi pa ni Choco kanina, four in one. Hayop.
Five, five and one.
<laughs> five in one pala.
Dahil kumaka pa eh. Ay, hindi na nagpunta ng birthday ng lola mo, bro.
Hindi, doon pa sa ano. Looban pa. Yun, punta na kami Taktak. Woo!
Papitik, papitik.
Papitik na. Wah! So yan mga tol. Ortigas Extension na ulit. Kakalagpas ko lang tikling. Hindi na ako nakapag-video kanina. Medyo napasarap din yung kwentuhan namin. At as usual, hindi pa ako nakakabili ng bagong battery. So, low bat na naman. <laughs> seventeen percent na lang ako. Pero yun, sarap lang talaga pag, alam mo yun, makakapagkwentuhan kayo ng mga tropa mo talaga. Kasi, yung mga bata kami nila Chris, college days namin sa U S T. Hindi naman kami tarantado, pero medyo madami kaming kalokohan. Ayan, sarap lang din balik-balikan. Tsaka tamang ano na din, iba na kasi yung priorities ngayon, lalo na may kanya-kanya na kaming pamilya. Sarap lang din talaga ng, alam mo yun, bonding lang ba? Tapos ito, kapag solo padjak na tayo, tamang unwind, tamang oxygen sa utak. Eh, lagi ko naaalala yung sinasabi ng pinsan ko. Kaya siguro ako nare-relax daw kapag nagbabike ako kahit nakakapagod. Kasi nga yung oxygen sa utak mo. Yun.
So, mid-shift na naman ako ngayon, two P M. Depende pa kung papadyak tayo. Mukhang makakapadyak naman ako kasi naka-prepare na din yung gamit ko kahapon pa. Para hindi tayo nagmamadali mamaya. So, yun, dito ko na lang tatapusin to muna mga tol. Kung nanood ka ulit, maraming salamat at uh, sana patuloy kayo makinig sa mga kwento ko kahit <laughs> minsan wala naman talaga kabuluhan. Tamang trip nga lang, di ba? So yun, hanggang dito na lang mga tol. Hanggang sa muli. Paalam! Woo!